Grabe ang init mga sisi, tanghaling tapat. Kumusta pala kayo? Mainit din ba sa lugar ninyo o maulan? <laughs> Kumusta? Magandang araw sa inyong lahat ngayon. For today's vlog sana ay magchichika tayo about sa utang. Ayan, kasi may mga nag-PPM sa akin kung nagpapautang ba daw kami. Pero bago yan, share ko lang sa inyo na dumating na naman yung order ko from grocery worth 6,500. Ngayon ay Friday. May delivery na naman ako. Ito nga 6,000. Nung Wednesday, may delivery ako 6,000 na dapat sana ay 8,000 yun. Kaya lang out of stock yung ibang item. Tapos nag-check ako ulit, meron na. Kaya ngayon, dumating na another 6,000 na naman. So, hindi ito yung priority sa vlog natin mga sisi ha. Kasi ang topic natin ngayon ay kung nagpapautang ba kami. Ayan, pabalik-balik ko na lang itong sinasagot kasi nga hanggang ngayon ay may nagtatanong pa rin sa akin kung nagpapautang ba kami. Okay, so last na nagpapautang kami is nung 2010 pa. Nagpapautang talaga kami, kaya experience talaga namin kung ano yung sakit sa ulo, stress ng mga inuutangan. So ngayon ay 2023 na, mag to 2024 na, so magpo 14 years nang walang utang itong aming sari-sari store. No credit talaga mga sisi. Pero tingnan nyo naman, hanggang ngayon buhay, buhay na buhay pa rin yung aming sari-sari store. Kahit na hindi kami nagpapautang, bumibili pa rin sila sa amin. Kasi nga nasanay na sila na no credit sa aming sari-sari store. Kasi sobrang sakit ng ulo kapag may utang sa ating tindahan. Stress, minsan hindi maiwasan nagagalit ka kasi nga nakikita mo nagsa-shopping. <laughs> Yan ang katotohanan. Pero yung utang nila sa iyong tindahan ay hindi nila, wala silang pakialam sa nararamdaman mo kahit na dumadaan sila, nagsa-shopping. Ayan, wala silang pakialam. At kung tayo ay nagpapautang, yun na nga, kakasakit ng amnesia at saka yung iba is nabubulag. Nabubulag sila kasi nga parang hindi na nila tayo nakikita. Naa-amnesia sila kasi nga nalimutan na nila yung obligasyon nila sa atin, no? Grabe. Pagkatapos nating tulungan na makasurvive sila sa kanilang mga pangangailangan, after nun, walay, goodbye, goodbye ka na lang. Kami nga noon, tinakasan pa nga kami ng umutang dito sa amin. Grabe yung experience namin. Ang iba kasi natatakot na kapag hindi na sila magpautang, yung kanilang mga kapitbahay hindi na bibili sa kanila. Hayaan mo, wag kang mag-alala kung hindi na sila bibili sa'yo. Doon sila uutang sa kakompetensya mo. So kapag mag-away sila, kasi nga matigas silang magbayad, so babalik yan sa'yo. Pero pag babalik sila sa'yo, wag kang magpapautang, wag kang magpapautok at iwasan ang pakikipagmarites. Kasi sa pakikipagmarites, experience ko na rin yan.
Pag feeling close na sila sa'yo, pagbalik niyan, sasabihin na pwede makaano ako, makakuha ako bukas na lang, bukas or sa sunod na araw or sa sunod na taon. Ganyan yung mga promise nila. Kaya iwas na sa stress mga sisi. Ayoko na, <laughs> nakakapagod na talaga. Ano ba yung pipiliin mo? Natatakot ka dahil walang bumibili sa iyong sari-sari store, pero hindi ka natatakot, nakakalbo yung tindahan mo, tapos sila lang yung masaya dahil sila lang yung nakikinabang sa iyong mga paninda. O saan, pili ka dyan. Para sa akin, di bali na lang na wala, hindi sila bumibili sa tindahan ko, at least nakikita ko yung mga item ko dyan. Kakainin ko yan lahat, gagamitin ko yan lahat, at least ako yung nakikinabang. Kaysa, oo nga, bumibili sila dito, pero mas malaki pa yung amount ng utang nila kaysa binibili nila. Okay lang naman magpapautang kung yung alam mo na talaga na marunong magbayad, na alam mo na talaga na yung tao na yan ay marunong magbayad. So, pwede mo siyang pautangin. Pero, dito sa amin, wala na talaga. Meron minsan na, Ate Rose, ganito pwede, ano, ibalik ko lang. Meron naman, pumapayag naman kami ni Kuya Dave. Sino ba namang hindi pumapayag? Pero once na magkamali ka, never ka na talagang makaulit sa amin. Maawain po kami ni Kuya Dave. Pero pag once na magkamali ka, alam na namin kung anong klaseng tao ka. Ayan. Pero meron naman na hindi ka agad makabalik, may reason lang. Pero sa susunod, okay naman talaga. Malalaman mo man kung ano talaga yung ugali ng tao. Kaya, kung ako ang tatanungin, no credit talaga sa aming sari-sari store. O, tingnan nyo ngayon, pag may benta kami ni Kuya Dave, yung benta namin ay pwede na namin ipamili ng mga item sa grocery, pamili sa mga panel na pumupunta dito. Kasi nga, share ko lang ito sa inyo ha. Noon kasi, busy talaga ako. Pabalik-balik ko na itong sinasabi. Busy ako buong araw, pero sa gabi, kunti lang yung ano ko, kunti lang yung benta ko. Tapos, kulang pa pang bili ng mga item, pang bayad. Kasi nga, kaya pala ako busy dahil nga busy ako sa mga nangungutang. Tapos isa pa ito ha, ang pagkakamali. Si Kuya Dave pinapagalitan ko noon. Kasi nga pag may umutang, sinasabi niya, pautang ng bigas. Pagkatapos, sabi niya, ano pa? Ano pa? Walang katapusang ano pa. Kaya kung kayo'y nagpapautang, pag sinabing bigas, bigay ka agad, talikod.
Ayan, wag nyo nang sabihin pa na ano pa. Kasi nga, imbis na bigas lang yung utangin, sige ka man sabi na ano pa, ano pa, di ubusin lahat yung paninda mo. <laughs> Yan yung isang hindi ko talaga malimutan kay Kuya Dave na pinagsabihan ko siya na kapag anong nagpapautang kami, sinabihan ko siya kapag may umutang, pag sabing bigas, bigas lang bigay mo. Hindi ka na magsabi pa na ano pa, ano pa, kasi hindi yan titigil. Utang na yan eh. Sabi ko kay nung time na nagpapautang kami. Pero ngayon, walay na. Ito lang yung masasabi ko, no credit na sa aming sari-sari store. And basta tandaan nyo, huwag kayong matakot na hindi kayo nagpapautang. Mabuhay pa rin tayo. Tiwala lang. Ayan. Try nyo yan. Unti-unti nyong alisin yung utang. Dahan-dahan. Wag nyo lang biglain. So, comment down below kayo kung ano yung ibigay natin na reason sa kanila. I-vlog natin yan sa susunod kung paano namin napastop yung utang dito sa aming tindahan. Share ko lang sa inyo mga sisi ha, konting update lang. Hindi ko na to isa-isahin pa sa inyo na i-haul o i-unbox itong item kasi alam ko nagsasawa na kayo. Yan, pakita ko lang sa inyo ito. Ngayon, Friday, ayan, oh. Close yan. Nung Wednesday na yung vlog ko kahapon ay naka-open na, ngayon ay close na. So, sa tulong ni Growsari ay hindi na halos ako mauubusan ng stock. Alam nyo ba, parang magwa 1 month na yata akong hindi nakapunta sa grocery. <laughs> Na-miss ko yung grocery dito sa amin kasi dati twice a week or once a week akong nag-grocery. Pero ngayon pala, parang isang buwan na. Kasi nga halos nandyan naman kay grocery yung mga items. So, nakatipid ako sa pamasahe. Ang laki pa naman ng pamasahe ko kasi nandito na lang ako sa bahay, pa-order-order na lang ako. Ayan. So mga kasari, ito lang muna yung update natin for today. Maraming maraming salamat sa panonood. See you next vlog. Kami ay may kasabihan na kapag may itinanim may aanihin. Kapag may sinuksok, may madudukot. Love you all mga sisi. See you next vlogs again. Bye for now. Magdi-display pa si Ate Rose ninyo.